Happy Monday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Lagi ngang nasasadsad itong bag ni Sena dahil nga nakatrolley siya at nasa third floor pa yung room niya. Wala pa nga isang buwan simula nga nung nagpasokan pero ito lalaban ko na nga ulit yung bag niya dahil napakarumi na. Dapat nga nung Sabado ko pa ito lalaban para nga may 2 araw sa pagpapatuyo nito. Pero busy nga ako nun kaya naman umaga ko na nga ng linggo ito nilabhan. Buti na nga lang kahapon ay maghapon niyang umaraw kaya naman natuyo din. Alam niyo naman yung una ko na order na sapatos ni Gia ay maliit nga tapos yung pangalawa naman ay malaki. Sakto nga may pambili kami ng sapatos niya kaya naman pumunta na kami ng Kadiwa. Pagkatapos naman namin bumili ay pumasok naman kami dito sa may hypermarket para daanan ng Daddy Gab. Gusto niya nga daw kasi makita ang daddy tapos nakita niya nga itong mga TV. Sabi niya nga pag uwi niya sa bahay, eh bakit ang liit daw ng TV namin. Pagkatapos lumabas na nga rin kami at nag-aantay na nga kami ng jeep na mga oras na yan. Sinuot ko nga yung sapatos sa kanya tapos pinalakad-lakad ko siya dito sa bahay kung hindi ba masakit sa paa. At ayun, masaya na nga yung bata dahil hindi na nga daw masakit sa paa. Fast forward na nga tayo kinaumagahan na malansya naman ako ng mga uniform ng mga bata. Kagabi ko pa nga sana ito paplantsahin pero sabi nga ng daddy ipagpabukas ko na nga lang daw. Kaya naman ito, mas gumising ako ng mas maaga than the usual. Alas 7 na nga kaya ito ginising ko na nga rin si Gia para pakainin. Ganito ko nga siya gisingin sa umaga para nga maganda yung gising niya. Kinikiss ko nga siya tapos kinakausap na papasok na nga siya. Konti lang yung pinapakain ko sa kanya pag umaga dahil wala pa naman siyang ganang kumain. Pagkatapos ko naman siyang pakainin ay inasikaso ko naman itong babaunin niya. Naghiwa lang ako ng saging tapos nagbukas lang ako ng isang Choco Tops. Napakaswerte nga ng mga bata ngayon, hindi kamukha namin dati. Naalala ko nga dati, pera lang yung pinababaon sa akin ng mama ko tapos 20 pesos nga yung kasama na yung pamasahe. Kaya naman minsan sinasabihan ko nga yung mga anak ko, eh ang swerte nyo nga sa mga baon nyo, hindi kamukha namin dati. At dahil okay na nga yung baon niya, kaya naman pinaliguan at saka binihisan ko na nga rin siya. Pagka nag-aasikaso nga ako sa mga anak ko, eh nababalik tanaw ko nga kung paano ako inaasikaso ng mama ko dati. Madaling araw pa lang eh gising na nga yung mama ko dahil kailangan 5:30 eh makaalis na ako ng bahay. Nakakapagod na masaya ang pagiging isang ina kaya naman talagang habang bata pa yung mga anak ko eh tinitreasure ko na nga yung pag-aasikaso sa kanila. Kasi darating din yung time na hindi na nila tayo kakailanganin at kaya na nilang mag-asikaso ng mag-isa. Katulad nga nitong panganay ko, naalala ko dati sinusubuan ko pa lang pero kita nyo naman kumakain na nga mag-isa. Habang kumakain nga siya doon ay prepare ko na nga din itong babaunin niya. Itlog nga yung request niyang ulam tapos naglagay na nga rin ako dito ng yogurt at saka isang Oreo. Fast forward na nga tayo at si Sena naman ang ihahatid ko ngayong tanghali. At pagka-uwi ko naman sakto dumating nga itong in-order ko sa Shopee. Nabudol talaga ako sa 70% off voucher ng Shopee kaya naman ito napa-order na naman ako ng lagayan nga ng mga ulam. At syempre, color white para aesthetic. Hindi ka ba naman mapapa-check out, ang original price niya nga ay 252 pero nakuha ko lang ng 124 pesos. Super worth it talaga yung 124 pesos ko dito kasi takip pa lang talaga eh napapawaw ka na. Acrylic nga rin pala tong lagayan niya tapos napakakapal nga rin. Ito nga yung itsura niya sa loob ng malapitan. Tapos eto naman takip eh bendable kaya naman ang ganda talaga.
Apat na piraso nga pala ito, isang mababa at saka yung isa medyo malalim ng konti. Eto nga pala yung brand ng lagayan, Lukaupin. Pag Lukaupin talaga, matik yan, napakagandang klase. Trusted ko na yan kasi yan nga yung brand ng lagayan ko ng kape at asukal. Ang saya talaga ng puso ko dito sa lagayan na to at talaga namang mai-excite ako kada magre-restock ako sa ganda ba naman itong lagayan na to. At eto, ganito nga lang pala kaliit yung dalawang lagayan at tingin ko paglalagyan ko yan ng giniling. At yun lang muna, mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!